Mga programa para sa mga magsasaka na apektado ng tagtuyot sa Ifugao, inihahanda na. Nabawasan at nasira kasi ang ani ng mga magsasaka sa bayan ng Tinoc dahil sa kakulangan ng patubig na epekto pa rin ng El Nino. Si Dan Egoito sa detalye.
Abala sa pag-ani ng carrots si Mary Jane nang madatnan namin dito sa Tinoc, Ifugao. Kapansin-pansing mas maliliit ang tubo ng carrots kaysa sa karaniwan. Pero kahit lugi na, kailangan pa ring anihin. Sabi ng mga magsasaka, kapos kasi sa tubig dahil sa El Nino. May kalapit na sapa man sa lugar pero natutuyo agad, kaya't kailangan nila ng karagdagang irigasyon.
Kurang ti danom na, sir.
Nagalalaan nyo ngayon ti danom yo garud?
Awan, sir, uray mi lang ti tudo, sir. Kasjay, sir. No awan ti danom idiay ti garden mi, sir. Wen, sir, tapno makamula koma uray awan ti tudo, sir.
Lahat ng tanim dito kailangan yung may tubig. Kapag walang tubig, hindi, <laughs> walang maani.
Sa ibang bahagi naman ng Tinoc, sinisikap pa rin ng mga magsasakang magtanim kahit tagtuyot. Ito lang daw kasi ang ikinabubuhay nila. Pagkatapos ng repolyo, carrots naman ang isusunod. Umaasang makababawi ngayong cropping season. 90% sa halos 20,000 populasyon ng munisipalidad ay mga magsasaka. Ang Tinoc ang kinikilalang vegetable basket ng Ifugao dahil tuwing cropping season, umaabot sa 234 metric tons ng gulay ang naaani nila. Pero ngayon, hindi nila ito maaabot. Hindi na rin kasi nagtanim ang iba sa nakaraang cropping season.
Hindi na ako nakapagtanim dahil nga rain-fed yung area namin. So hindi ko nilagay yung sarili ko sa alanganin. Pero yung mga ibang kasama ko doon na nagtatanim, nagtanim sila for parang ano ba, sugal para baka sakali may ulan.
Ayon naman sa mga opisyal ng Tinoc, may mga programa nang nakalaan para sa mga magsasaka.
They funded crates and given to organizations and other materials like plastic sheets. So those are the materials given to individual and organizations.
May koordinasyon na rin sa iba't ibang ahensya upang maisaayos ang mga napinsalang irigasyon sa mga nagdaang bagyo at makapagtayo pa ng karagdagang irigasyon. Samantala, sa huling tala ng DA Cordillera, mahigit 3,000 na ang apektadong mga magsasaka dahil sa El Nino at aabot na sa mahigit 300 milyong piso ang halaga ng pinsala sa agrikultura. Dante Gittu para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.